In a world that is too loud and never stops, sometimes we just have to slow down and we walk. Kaya't samahan niyo ako sa vlog na to mga bok at isi-share ko sa inyo yung adventure na mararanasan natin.
So yun guys, nag-start na tayo, no? Uh, pupuntahan muna natin si Ralph. And then, ayun, sabay-sabay na tayo. Malapit na naman si Ralph dito sa amin. So nandito na tayo kay, kay Kilo Ralph. Wait lang natin siya. Nag-chat naman na ako. So yun guys, baka mag, mag-change of plan kami. Kasi, tingnan nyo naman. Nasa Antipolo pa lang kami pero ano, yung ilong namin parang puno na sa usok. Nalasukan na. So, imbis na pa ganon, pa ganon kami. Ganon trippings na lang kami. So,
Sa mga oras na to, hindi ko rin alam kung tama bang tumuloy kami sa Marilaque o hindi. Dahil ang original plan ko talaga ay Antipolo to Cubao. Pero ganyan talaga ang buhay. Hindi lahat ng plano natin nasusunod. Kasi minsan ay mas maganda palang ipaparanas si God sa atin.
again, exciting to guys, no? Exciting to. So, bibili lang kami ng salamin. And then, larga na kami. Over. Ayun na, papunta na kami doon. No? Bumili lang kami ng salamin dito, tapos pabalik na kami dito. Bahala na. Masaya to, no? Masaya to. Parang alien!
At dito na magsisimula ang adventure natin. Sumakay kami ng sasakyan papuntang dulo ng Painaan at simula doon, maglalakad kami hanggang sa Lumian na kakainan namin, na nasa seventeen kilometers din ang layo. Wala ito sa plano talaga namin. First time namin maglalakad ng ganito kalayo. Hindi rin namin alam kung open ba ang Lumian or hindi. Pero isa lang ang sigurado kami, na magiging masaya tong adventure na to.
<laughs> Kasama namin guys. Uy, tara! Huwag mo kami iwan. Tara, tara. Ayun na. Tara, tara. Bye-bye. Siguro, sinamahan tayo. Kite, no?
Tignan mo yung journey natin.
Kaya nga eh. Solid par. Kaya nga eh.
Ralph, kaya mo mag-jogging na nakabanking, baka pitikan ka. <laughs> Ah, ganun no. <laughs> Baka mapitikan yung mga photographers. Ata, oh, gagay photographers. <laughs> Ay, so, guys, may picturean tayo, guys. <laughs> May picturean tayo. Saan, eto guys.
Ano, mukhang mabilis.
Ayun oh.
<laughs>
Ito, yan ang pampabilis. Ayan pa, meron pa dito. May aso pa. May aso pa. So, titingnan lang namin kung kung habulin kami na aso. Sana hindi. Pag hinabol. Mabait. Mabait. Mabait, guys. So, nakakita kami ng ano, ng sign. Mag- Mag-ingat daw, may snake. <laughs> May snake pa, may snake.
Kakain ba tayo?
Hindi. Ayun.
Ay, snack lang.
Oo.
Gi.
Mag-change na kami ng setup. So, after namin to gamitin, gagamitin natin yung isang tripod. Yan. So guys, so, tingnan nyo naman yung baon namin.
You know, beef giniling.
<laughs> Giniling. Snacks namin, gar. Yung view, yung view par.
Mm.
Pakita mo sa yung view. Solid yung ganito. Kesa nag-i-scroll lang tayo no sa bahay. Mga ganun-ganun lang oh. Lakad na lang. Mga ganitong trippings. Ayun, oh, tinan yung ganyang view. Isipin mo sumasagad ka ng work.
Diba?
Para sa business nila.
Oo, katiting lang.
Pero kapag mag-start ka ng <laughs> sarili mong business, kahit eight hours straight, hindi mo mabigay. Diba?
Oo, yun nga.
Pero pag sa ibang tao, diba, business ng ibang tao, mag-work ka para sa kanila.
Gising ka pang maaga.
Hataw na hataw ka, mag-overtime ka pa.
Oo. Tapos pag business mo, di mo asikasuhin.
Mm-mm.
O di kaya yung sarili mo na lang eh.
Oo.
Kunyari, asikasuhin mo yung sarili mo. Bigyan mo ng oras mag-exercise.
Tama. Ano yun, ganito lang, oh.
Eh, ayun na, ayun na yung ng mga karamihan ng tao yun ngayon eh, yung exercise.
Oo.
Akala nila, papogi-pogi lang pag nag-gym. Hindi nila alam yung, oh, hindi nila alam yung ganda sa katawan, anong benefit.
Para sa health. Oo, yung benefit.
Kaya na nung nag-gym ako, puta, doon ko na ano na sobrang hina ako talaga eh.
Oo. Dahil kasi yung iniisip nila kasi parang na-insecure sila. Na parang kapag kapag nakikita nila na may build ka, so, nagpapapogi lang to.
Ampaw daw.
Oo.
Ampaw. Mas ampaw yung nag-scroll ka lang.
Ang bawat hakbang na ginagawa namin ay isa sa reminder that we can disconnect from the noise of the world and reconnect with ourselves.
Whoa, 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 whoa,
Na-boost kami kahit papano dahil sa soft drinks na ininom namin. Kaya ngayon, oo.
Carbonated drinks.
Kaya ngayon, mas may energy na kami.
Hindi alintana yung pagod.
Oo, solid. Lalo na ganito yung view.
Bagong memories.
Pre, sabay ka, pre, sabay ka. Ganyan yung view. 'Di ba? Ay, ito, yung back, yung background. Ayun, oh. Hindi nyo masyado ma-appreciate eh. Wala kasi kayo dito. Puro kasi kayo cellphone. <laughs> Galit eh, no?
Itong nilalakad namin alas onse na, alas eleven thirty na siguro, no?
Oo.
Tingnan mo, hindi mainit. Puta, kung Cubao tayo. Masinag pa lang, sulit na.
Laspag talaga, guys.
May mga ano naman, may mga photographers na naman na andito sa kurbada. <laughs> Hindi kami pinipitikan. Kanina pa. Ay, napipiti. Pipitikan na tayo. Dapat ba nakaganon ako? <laughs> Lalakad ka nakaganon. <laughs> Guys, pinipitikan yata kami, nakakahiya. Ask ba natin yung ask ba natin yung page? Salamat sa pitik. Guys. Guys, parang pinipitikan kami, guys. Hello po. <laughs> Pwede po maano yung page niyo po. <laughs> Thank you po. Ay, hi po kayo sa, sa vlog. <laughs> Hello po mga sol, mga solid na photographers yan dito. <laughs> Sige po. Ayun guys, no, papalayo na kami ulit. La, la, lalakad na naman kami. Pre, ano masasabi mo, pre? So, pre, para tayo artista.
Oh, di ba? May video-video pa kami.
Uh, nag-video-video lang kami, mukha kami artista.
Picture-picture. Appreciated.
Diba?
Much appreciated.
I appreciate you guys.
Nakatuwa.
Buti pa sila nagpicture sa amin.
Gago, isipin mo.
Akala namin hindi kami pipitikin eh.
Isipin mo, pwede rin naman sila mag-scroll na lang sa bahay, di ba?
Oo, oh, diba?
Mas gusto pa nila mag-picture.
Pero nandito sila.
Oo.
Nandito sila, nagsushoot, diba?
Grind din.
Ganun eh. Kumbaga, ayun nga.
Ambag sa buong mundo.
Paano mo gagawin quality yung buhay, yung buhay mo?
Yan. Kasi, tangina. Hindi naman sila kikita agad ng malaki doon. Isipin mo, nag-invest sila sa camera, di ba?
Oo. Walang ano yun, walang assurance yun ha, na may return sila sa, sa photos na yun, wala.
Oo. Kanya-kanyang, kanya-kanyang baliw lang talaga. Tignan mo tayo <laughs> naglalakad.
Oo.
The goat to. Pang!
Yung nakaano pa sa bato.
<laughs> Nakatayo ka pa sa bato. Ay, rambutan daw oh.
Rambutan daw. Balik namin tayo.
Pag pagbalik po.
Baka hindi na kayo bumalik. Bumili na kayo.
<laughs> Kahit gustuhin namin bumili nun, hindi namin kayang dalhin yun ngayon. Ang bigat na masyado. Tsaka, ayun, hindi rin naman namin makakain ngayon. <laughs> Diba? Kahit gusto namin, namin bilhin, no? Pero tingnan nyo. Yun. Ah, may tumusok. Aray ko. Aray ko. Tala, teka, may tumusok.
Yun o, video yan, video yan.
Video on, video on. Content to eh. Ah.
How many are... Ayun, malapit na.
Malapit na ba to?
Malapit na.
Malapit na.
Malapit na akong mawala ng pag-asa.
Malapit na tayo. <laughs>
Kanina, kanina pa malapit.
Ano ba kasi? <laughs> Kanina pa kami sabi ng sabi ng malapit na kami. Diyan na lang pagkaliko. Pagkaliko, ayun na yun. <laughs> Hanggang ngayon, nakailang liko na kami. <laughs> Sabi pa nito pagkatapos ng may magandang daan. <laughs> Ngayon nalagpasan na namin yon. Kaya pa? Kaya pa. Palagyan. So yun guys, no. two P M na ngayon. Anong oras tayo nag ano? Nagsaging? Mga mga eleven. Saging lang yung kinain namin. Wala pa kaming lunch. Pero palag. Ano tayo, mahinang nilalang. Ano lang eh. Pagod.
High energy pa to, gago.
Isasagad na yung energy. Parang
May daga.
may patay na daga.
Sa oras na to, ramdam na namin yung init at pagod sa bawat hakbang. Pero sa simpleng kwentuhan at tawanan, naging magaan itong adventure namin.
So yun guys, nauna si Ralph sa atin kasi hindi siya pwedeng huminto, no? Gusto niya tuloy-tuloy. Parang, parang maano siya kapag hihinto siya ng lakad. Tayo huminto tayo para sa mga footage. Tas ayun, napag-usapan namin kanina. Ganito yung buhay eh, like you need to fail, no? In order for you to grow. Parang sa gym lang, pag nag-gym kami ni Ralph, ni Marco, ng mga bagong gym bro ko. Nga diba kapag nagte-training, puro tayo failure. Priority natin, mechanical tension. So, ayun lang. Ito <laughs> sa amin, nahirapan na kami kasi drain na nga. two P M na. Tapos, wala pa kaming kain. Gutom na gutom na kami. Saging lang kanina. Tinitingnan na lang namin na reward yung kakainin namin mamaya. No, maglulomi kami or bulalo or kung anong trip man na makakain doon. Ayun na lang yung reward sa sarili, no? Na nilulook forward namin. Again, itong trip na to, di naman hindi magastos itong trip na to, no? Like, itong trippings namin ngayon. Tipid kami, may baon nga kaming kanin eh. Tsaka ulam, no? So, ayun lang. Kung gusto nyo mag-enjoy sa buhay, hindi nyo, hindi nyo kailangan gumastos. Minsan kailangan nyo lang to maglakad, no? Lakad lang. Enjoy nyo yung view, yung nature. Yan, no? Diba? That's life, no? Ha? Tara, bili tayo. So, kakatapos lang namin magbuko saglit. Medyo na-refresh kami. Ay, no. Okay na sa smile, no, di ba? Sarap ng hangin, ang lamig. Refreshing, par. Ayun, no.
Laguna Lake yung nandito na, pre. Yan, Laguna Lake.
Alam mo kung bakit Marilaque?
Bakit?
Marikina, Laguna, Quezon.
Oh! Ayos ah. Ang sakit ng ano ko yung, di ba ito yung paa? Yung pinaka ano, yung dulo, yung tip. Masakit siya. Kaya iniiba ko yung apak ko. Nilagpasan na namin yung kainan na. Hindi namin alam kung may kainan pa ulit dito. May mga signs na ba?
Oo, dati.
Ay, may mga signs na raw na malapit. So hindi kami good good to know na hindi kami lumagpas.
May sign ng mahimatay.
Ay, <laughs> mali ah. Mali. Ano sabi mo?
Ito na, ito na.
<laughs>
Ayun o. Diba, ano sabi ko sa'yo? Kanina?
Tiwala lang. Pero,
Hindi, yung makikita natin.
ah, yung ano ng gatas.
Ayun.
Cow's milk. Ay na nga, meron nga. Sana open sila. Pag sila sarado, wala na. Malungkot na kami. Karating na kami. Peace. Tagal natin hinahanap to guys ha.
Da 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 da.
Natira pa namin, boy.
Da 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 da.
Deserve, deserve.
Da da da. Tangina te, eighteen kilometers. Pwede na.
eighteen kilometers na lakad. <laughs> Tapos ito. Ayan nyo. Para sa eighteen kilometers na lakad.
Sa huli, simpleng lomi at jeep pauwi lang ang naging ending ng lakad. Pero doon namin na-realize na kahit sa magulo at maingay na mundo, may paraan pa rin para makahanap ng peace at quality of life. Basta marunong tayong huminto at magpahinga.